Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin kung sino nga ba itong si Malachi Flynn na siyang gumawa ng pinakarandom na 50-point game ngayong araw sa NBA. Pag-uusapan na rin natin dito sa ating panibagong video ang balitang malapit na nga na pong makuha at masolo ng Lakers ang top 8 sa standings ng West kapag nangyari ang isang bagay bukas sa NBA. Since nga po mga katrops, tuluyan na rin naman ngang eliminated ang Detroit Pistons ngayong season, ay sinusubukan na lamang nga po nilang tapusin ang kanilang mga natitirang games sa pamamagitan ng paggamit nila ng iba't ibang mga manlalaro. Hindi na rin naman nga po nila masyadong ginagamit ngayon ang kanilang best player na si Cade Cunningham, kaya dahil nga po dyan ay mas nabibigyan na nga po ng mas mahabang playing time dito ang iba nilang mga players. At sa kanilang naging laro nga po mga katrops laban sa Atlanta Hawks ay natalo na naman nga po sila dito sa score na 121-113. Ngunit sa kabila nga po niyan ay gumawa rin naman nga po dito ng history ang isa sa kanilang mga role player na si Malachi Flynn matapos itong magtala dito ng 50 points off the bench sa kanyang 18 out of 25 shooting. At kasabay nga po ng kanyang ginawang performance ay marami na nga po mga fans ang nagsabi na ito na nga po ang pinakarandom na 50-point game sa history ng NBA since halos wala rin naman nga pong nakakakilala kay Malachi Flynn. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, si Flynn nga po ay isang 6'1" na point guard na unang na-draft sa NBA taong 2020 at simula nga po niyan ay nagpalipat-lipat na nga po ito ng ibang kupunan. Bago pa man nga po ito magtala ng 50 points ngayong araw, ay nag-average lamang nga po ito ngayong season ng 5.1 points, 2.1 rebounds at 2.4 assists per game sa kanyang 40.9% shooting. Kaya hindi na nga po kayo dapat pang magtaka kung bakit marami mga fans at analyst ang nagulat matapos nga po itong magtala ng 50 points laban sa Atlanta Hawks. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang malapit na nga na pong makuha at masolo ng Lakers ang top 8 sa standings ng West kapag nangyari ang isang bagay bukas sa NBA. Kahit man nga po mga katrops walang laro bukas ng umagang Lakers ay kailangan pa rin nga po ditong umantabay ang kanilang mga fans since may ilang mga games pa rin nga po dito makakaapekto sa kanilang pag-angat sa standings ng Western Conference. Kagaya na lamang ng laro ng New York Knicks at Sacramento Kings kung saan kapag natalo nga po dito ang Kings ay mas lalo na nga pong lalapit sa ika-top 8 ng Los Angeles Lakers since bababa na nga po sa 0.5 games ang pagitan nga po nilang dalawa sa standings ng West. Kaya kahit anuman nga po mangyari ay kailangang maipanalo nga po ng New York Knicks ang game nito bukas ng umaga sa loob ng kanilang home court since papabor nga po ito ng husto sa koponan ng Los Angeles Lakers. Bukod rin nga po dyan ay kailangan na rin naman nga pong manalo ang Atlanta Hawks sa laban nito kontra sa Dallas Mavericks upang sa ganon ay mabigyan pa nga po ang Lakers ng tsansa na makaabot sa top 5 sa Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.